Panay bira na dala.
Hindi ko nga mapalo eh.
Gumaganon din ako kasi umiikot ka.
Wala may energy.
Hindi daw niya mapalo. Pero hindi ka daw niya mapalo.
Hindi ko maganon eh.
Ganunin mo na lang.
Hindi ko masiko eh.
Try mo. Di ba, Jel? Nagpa-vitamins ka na?
Mm-mm. Kailan ko lang? Pag nakalagpas ng traffic.
Jel, malayo pa daw. Malapit na.
May
Medyo pa lang.
Pansol pa kasi pag tapos eh. Sobra
Hmm, kabisado na Angel, no?
Oy,
Angel, ah, grabe na pagiging rider mo.
<laughs>
Alam, ipopromote ka na ni Ma'am. <laughs> As navigator.
Promoted ka na talaga.
Jowa mo ba?
As ano, Kuya Ronnie's navigator.
Kaya nyo nga magbagyo.
Kabisado na yung duty ko.
Mm-hmm. Bagyo na ako nakamukha. We were at your destination.
Baka ibalik ako ni Kuya Ronnie.
Yun ka na nga, ang ingay mo. Hindi mo nahulaan yung lalaki sa taas.
May logo. Ay, may ano, art, ano, art.
Yan, Lakewood.
Papasok dyan, kuya.
Ah.
Ah, sa likod.
Yan lang tandaan mo, Lakewood Residential.
Tandaan nyo, Lakewood.
Nasa loob pala siya na.
Lakewood Residential.
Sino nauna? Si Samaniego o si Vida? Oo nga eh. Ayan, wala na ang kalaban. Jason sa ano? Baka siya nga! Belvedere? Hindi si Kuya Jason na yung messenger. Si Oliva. Ah,
Baka yun nga.
Our hearts beat to the city
Ah, dito yun eh.
Dito sa South.
streets. We began to feel the fire.
Baka chinecheck niya kung nag-ano eh.
Malalayo ang lakad niya.
South yun, ma'am eh.
Kinukwento niya sa akin na
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
<laughs> Kita mo, hindi na tumama.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Oo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars
Parang sila nakaano kami.
Tirta, boss.
from the sky, just two hearts running wild.
Tirta. Thank you.
Never sleep, never stop.
Kabisado na ng mga card mukha niyo, ni Kuya Rosie.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna Be two hearts running wild.
Madalas siya dito.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Dito na yun.
Yung guardian.
Never sleep, never stop.
Kala mo lupa dito.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
<laughs> Ay, ito na ba?
Yeah, ito.
Ay, nako, si Waze. Waze, di ka nagsalita.
Wait, ano ba yan?
<laughs>
Tulog na.
Ba't di ka nagsabi na ano,
Ayaw ko daw.
Ah,
dito
Ah, wala pa si
teka.
na tayo sa destinasyon?
ano. Wala pa si Samaniego.
Uy, nauna nga tayo. O, di ba? Sabi na eh. Natulog pa yon.
Umidlip.
Baka naligaw na naman. Hindi niya kabisado.
Naligaw.
<laughs>
Mga ano nga.
Di, dahan-dahan lang daw sila. Yata.
Ano kaya dyan?
Natawanan ka, kuya.
Ano kaya? Ano kaya dyan mga kamag-anak ni Kuya Fran?
Kilala.
Kasama kami. Kasama.
Ha? May kamag-anak?
Ito talaga wala. Sila nagpasok dyan dito.
Oo, madami siyang kamag-anak
Sila nila
Marami siya,
dito.
Arnie.
yung puro kamag-anak ba niya?
Di ba kuya?
O kamag-anak ng asawa niya?
Kuya, di ba may mga kamag-anak o taga Rizal?
Ah, teka. Hindi ka makalabas, ma'am. May bike eh. Abante na lang.
Kamag-anak ng asawa niya.
Parang basta mga taga Rizal.
Dito tayo, kailangan maganda.
Kuya Rose, ano video mo? Naghahanap kami ng bike.
Wala.
Kaya nga, wala ko
Kaya pala, featured naman tayo sa
seven eleven. Ay, Bob.
<laughs>
Thank you, kuya.
Magandang araw sa inyo lahat mga idol. Welcome muli sa aking channel. Siya nga pala ngayong araw mga idol ay nandito tayo sa Tirta Spring Villa na matatagpuan ito dito sa may Los Baños, Laguna mga idol, at kadikit lang siya mismo ng Pansol, Calamba, Laguna mga idol. Kaya kung halimbawa galing kayo ng Metro Manila papunta rito mga idol ay uh, pagdating ninyo sa may Pansol, Calamba, Laguna, do diretso lang kayo ng konti mga idol at makikita ninyo sa may bandang kaliwa yung uh, Lakewood Residential State Subdivision. Kaliwa lang kayo, pasok lang kayo doon mga idol, at pag, pagdating ninyo sa may pangalawang gate, tanong lang niyo sa mga guard doon at ituturo na nila kayo papunta rito sa resort na to mga idol. At isa pala to sa mga pinakamagandang resort dito sa subdivision na to mga idol, dito sa lugar na to. So tara, uh, baba na tayo at silipin na natin yung loob at labas nitong uh, resort na to mga idol. Let's go!
Okay na to, may background.
Inayos pa kami na
Nilagyan ko background.
Ako na, malaglag ka dyan. Yun ang vlog.
So guys, ito pasukin natin tong unang kwarto dito sa baba. Ayan.
Ito may gaming uh, chair, gaming table, may T V, tsaka yan. Okay. Wow. So, si Sir Kenny, hello. Shout out sa iyong mga parents sa probinsya, sir.
Shout out po <laughs> kila mother.
Yan, okay. So, mayroon siyang isa, dalawa, tatlo na bed. Up and down, no? Yan. Okay. So, tapos ito yung C R. <clears throat> Yan. Ito yung uh, restroom. Malinis. Yung banyo, shower, at uh, lababo, salamin. Alright. Okay, tapos mayroon pa dito papag. Pwede rin tulugan. At may gaming chair, gaming table. Oh. So punta tayo sa pangalawang kwarto. Tsaka ito. Ito sa bandang gitna. Sarado. Okay. So ito may C R. So malinis, shower, tapos salamin, tsaka maliit na lababo. So ito yung pangalawang kwarto dito sa baba mga idol, dito sa Tirta Spring Villas. So may tatlo pa rin siyang uh, bed, up and down, yan. Okay. So bawat bed ay uh, pandalawahan. Ayan. Aircon. So may lamisita dito maliit. Yan. Okay. So ito yung uh, pangatlong kwarto dito sa baba. Medyo madilim. Ah, uh, sindihan natin yung ilaw dito mga idol. Okay. So ito yung pangatlong kwarto. Ah, uh, isang bedding, pang tatluhan, pang apatan pwede. Tapos mayroon din sa taas. Okay. At mayroon din siyang sariling C R. Yan. Malinis. May maliit na lababo. Alright. Buksan natin yung ilaw. So, shower. May shower siya. Ayan. Napakalinis ng kanilang uh, bowl. Okay.
So ngayon, uh, punta naman tayo sa taas mga idol. Punta naman tayo sa taas. Akyat tayo dito sa hagdanan na to. <laughs> Yan. <laughs> Yung mga kasama ko nandun, hindi pa tapos kumain kasi. Oh. Yun. So akyat tayo dito sa taas. Okay, so yan, nandito na tayo sa taas. Ito yung unang uh, kwarto dito sa taas mga idol. Ayan. So tingnan natin, silipin na natin. Yan, may mga gamit na yung mga kasama natin dito. May aircon, may uh, dalawang bed, pang dalawahan, pwede pang tatluhan pag maliliit lang kayo. Tapos may uh, parang maliit din na bed doon sa gilid, may lamisita, dalawa, tatlo. At uh, may malaking T V. Yan. At tingnan natin, silipin natin yung uh, kanilang C R. Dito. Wow! Malaki. Malaki ang kanilang C R dito. Yan. Napakalinis. Okay. So may sumala para lagayan ng mga gamit-gamit habang ikaw ay maliligo o magsipilyo or ano pang gawin mo dito. Yan, may shower. Ito. So, ito yung paliguan. Ang inidoro nila, yan, malinis. Okay. So, yan mga idol, ito yung una na bedroom dito sa taas. At uh, punta naman tayo dito sa kabila na kwarto. Pangalawang kwarto dito sa, dalawang kwarto lang dito sa taas mga idol. Alright, tala, let's go. So, ito, buksan natin. Yep. Yeah. Okay. So, ito yung pangalawang uh, kwarto dito. Malalaki yung kwarto din dito sa taas mga idol. Ayan. So, may uh, maliit dito na parang uh, pwede rin natulugan na parang lamisita o bed na maliit. So, may dalawang malalaking bed. Ayan.
Pwedeng uh, pangtatluhan kung medyo maliliit lang kayo. Pero pang dalawahan lang talaga siya mga idol. May mga gamit na at may malaking T V. Okay? So silipin din natin yung C R nila dito. Tingnan natin. Yep. Okay, madilim. Sindihan natin yung ilaw. Alright. So gaya din sa kabila na C R yan. Napakalinis, kumpleto. Mayroong uh, shower din. Yan. So napakaganda. Okay. Patayin natin yung ilaw. Okay, so ito mga idol. Ah, ito yung uh, patayin natin yung ilaw dito. So, yan mga idol, ito yung pangalawang uh, kwarto nila dito sa taas, dito sa Tirta Spring Villa. Dito sa may Los Baños no mga idol. Halos sa uh, pagkalagpas lang ng uh, Pansol, para, parang karugtong lang siya ng Pansol. At uh, alam naman ninyo, pagka sinabing Pansol, Calamba, Laguna, or hanggang Los Baños yan, ito part na ng Los Baños. At yun nga, uh, dito ito matatagpuan sa part ng Los Baños, itong Tirta. Nandun yung mga kasama ko sa baba. Alright, so bababa tayo dito naman tayo sa kabila. Kanina, kanina doon tayo galing sa kabilang hagdanan. So hindi lang isang hagdanan dito mga idol. Ah, may dalawa siyang hagdan. Pwede doon at pwede naman dito. Yan. So bababa tayo dito naman. Okay. Yan. <laughs> Medyo maingay na mga idol. Kasi ah, nagkantahan na yung mga kasama natin. Okay, ayan. Si Sir A. Hello, sir!
Hey!
Baka may gusto kayo shout out.
Shout out sa B G!
B G family. Alright. Uh, siya nga pala mga idol. Uh, ito yung uh, pwede tayo magluto dito ng litson. Pero yung uh, litson de leche lang, yung maliit na, hindi pwede dito malaki yan. Tama ba? Dito, sir? Dito niluluto yun?
Oo, oh, kutsinilya.
Kutsinilyo? Kutsinilyo. So mayroon pa siyang uh, basketball ring. Pwede ma mga bata o kahit malaking tao, pwede dyan na maglaro. So, ito.
In your eyes, I can see my dreams' reflections in your eyes.
Tayo pa, kakain naman.
Lying here with you, listening to the rain.
Alright, so uh, magandang araw muli sa inyong lahat mga idol. Ngayon ay uh, March one na, twenty twenty-four. Talagang napakabilis po ng araw mga idol. At uh, siyempre, nandito pa rin tayo sa Tirta Spring uh, Villa dito sa Los Baños, Laguna mga idol. Ito nga ay, ay parang karugtong lang siya ng Pansol mga idol. Alright, so uh, at uh, yan, nakita nga natin, nakita natin yung kabuuan uh, mula labas hang, hanggang sa loob, yung mga kwarto niya, lahat-lahat ng mga ano uh, sa loob ay nakita natin mga idol. At yun nga pinakita, nakita nyo sa video ko na nga ngayon mga idol. So ito, uh, malapit na rin kami uh, pauwi nung uh, aming mga kasamahan na uh, ngayon ay kasama ko na nandito. So mula pa nga tayo kahapon. At uh, ngayon na uh, nandito kasama ko si Brother um, Michael. Uh, siya yung caretaker dito mga idol. At uh, hihingi lang tayo ng konting kaalaman sa kanya tungkol dito sa Spring Villa para mismo uh, mula sa kanya ay marinig ninyo, marinig ninyo kung uh, ano ba, paano ang uh, magkano ang bayad, ganun. So anong mga uh, policies dito pagka halimbawa uh, pumunta kayo dito. Alright, so uh, ito pa lang uh, Spring Villa, uh, Tirta Spring uh, Villa mga idol, ay uh, yung pool nila ay pwede kayong uh, mayroon ding hot spring. Oh, so uh, pwede kayong uh, kung nilalamig kayo, pwede ninyong i-request na painitin. Yan, sabihin lang ninyo kay Brother Michael at <clears throat> papainitin yung malamig ninyong buhay mga idol. <laughs> Habang nilalamig kayo at takot kayong lumusong doon sa pool nila na nalalamigan kayo, pwede ninyong sabihin sa kanya na gusto niyo mainit-init. Alright, so ngayon na uh, brother, ah uh, itanong natin unang-una, magkano ba ang presyuhan dito pagka uh, overnight, no? twenty-four hours, parang ganon, overnight. So pagka weekdays, Lunes hanggang Biyernes ay
thirty-five K.
yan, uh, thirty-five K.
thirty-five K po yung ano, pag weekdays.
Uh, thirty-five K sabi ni sir. Pagka weekend, forty-five K.
forty-five. Sulit naman na malawak naman po ito. At saka kompleto po ng gamit dito.
Oh, oh yan, oh. Talagang maganda, oh.
Patawe, may towel, lahat ng mga kwarto kompleto ng ano yan. Kumot, lahat.
Wala na kayong hahanapin.
Okay, so malinis, oo. Malinis, nandyan na lahat. Ah, mayroong uh, rip, may, may uh, freezer, mayroong singalo, ano daw nun?
Freezer, P S four, Videoke, P S four,
Videoke. Oo, mahilig sa kantahan. Tapos mayroong may ping-pong.
pingpong, may pingpong kami.
O yan, may ping-pong. Ano pa sir? Ah, yung parang may ano doon.
May pugon, gusto nyo magkutsinilyo, mayroon po din tayo dito.
Yan, pwede kayo magluto ng kutsinilyo, yung litson na, litson de leche lang ha.
Kutsinilyo. Ito lilichi.
Ka, ah, mayroon, mayroong lutuan, no?
Mayroon po dyan.
No, kompleto. Tapos mayroon pang laruan yung ano, yung ah, ano tawag doon?
Yung P S four, P S four sa mga bata.
Okay. Yun. So, yan mga idol. Tapos ah uh, ah, tungkol naman doon sa palisiya o dapat sundin dito. Sa tao, anong limit nga pala?
thirty packs lang.
Ah, so thirty packs.
thirty packs. Opo.
So yan mga idol, ah, may limit sila sa tao. Hanggang thirty packs lang ang ang limit nila.
Yun lang kasi. May mga
So ah, pag sumubra doon, ah, hindi na pwede <laughs> sa labas na ano. Tapos ah, ano pa sa mga gamit na ano, kumpleto na, no. May mga oo, sa kitchen, no.
kompleto lahat dyan. Sa kitchen, wala na kayong dadalhin. Lagay ng ulam, mga lutuan.
So lulutuin na lang ang dadalhin nila, dadalhin na okay.
Sa gasol, lulutuin na lang dadalhin nila. Oh. Kasama na po yung sa package deal na yun lahat. Gasol, wala nang bayad yun.
Oo.
Tubig, free na lahat yun.
Oo, kasi sa ibang ah, nakapunta tayo sa ibang mga resort dito, pagdating doon sa gasol, humingi pa sila ng extra na charge, no?
Mm. May charge pa.
So, yun nga mga idol, wala na kayong problemahin yung thirty kinin, thirty-five k ninyo na during ah, weekdays ay sulit na yun, wala na, wala na idadagdag doon. Ah, nasa inyo na yun kung um, basta bahala na kay, kay ah, Brother Michael kung ano, gusto niyo magbigay ng ah, ano bang tawag nun? Tip. <laughs> Nasa inyo na yun.
Nasa kanila na yun.
Oo, sulit na sulit yun. Pagka weekend, forty-five K, yan. Wala na kayong problema nun. Nandyan na lahat. At uh, yun nga, nakita naman nyo sa video mga idol, lahat nung uh, mayroon silang uh, tatlong kwarto sa uh, ibaba at uh, mayroon dalawang malalaking kwarto din sa taas. Kumplito yun. Uh, may mga C R lahat yun mga idol. So, napakaganda. Isa to sa uh, pinaka maganda na uh, villa dito sa villa dito sa uh, Los Baños, dito sa lugar na to, no, sa Lakewood.
Liquid.
So ulitin natin na uh, pagka kayo pumunta dito, uh, pwede niyo na i-google. So makikita niyo agad, i-google uh, i-google ninyo at ituturo kayo agad dito. O kung uh, wala kayong pang-google, wala kayong data, uh, kung halimbawa galing kayo ng Metro Manila, ay uh, uh, pagdating ninyo dito sa Pansol sa may Calamba, Laguna, dodiretso lang kayo ng konti at uh, dodiretso lang kayo papuntang Los Baños ang uh, konti. Tapos uh, pagdating sa unahan konti, mayroon kayo makikita na nakalagay na uh, malaking gate na Lakewood uh, Residential Estate.
uh, subdivision. So kaliwa kayo doon, pasok kayo doon sa gate nila. Yung ulitin natin, Lakewood State, uh, uh, Lakewood Residential State uh, Subdivision. Tapos pasok kayo doon. Pagpasok ninyo sa pangalawang gate, uh, kaliwa, ay tanong lang niyo sa mga gwardiya at alam na kung uh, ituturo na nila ang uh, pupuntahan dito sa loob. Alright, so ayan, sana uh, uh, may mayroon na naman tayo, mayroon na naman kayo na discovery. Okay, sa pamamagitan ng uh, ating uh, video na ito mga idol. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nasiyahan kayo sa uh, vlog ko na to, sa video ko na to. At uh, hanggang sa muli, siya nga pala, uh, shout out na sa inyong lahat, sa bago na, uh, lalo na sa aking mga bago na followers at uh, subscribers lahat. Alright, shout out din sa sa uh, B G family, sa lahat-lahat at uh, sa yan sa mobility. Alright, so ayan, shout out sa inyong lahat and God bless hanggang sa muli, hanggang sa sunod ko na mga vlog at uh, mga video. Pak, huwag niyo kalimutan na sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-like and subscribe na lang mga idol. At uh, pakipindot na rin ating uh, notification bell sa ibaba ng video natin para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Alright, so ayan, maraming maraming salamat. Bye bye. Ayan, si Brother Michael.
Hello, bye-bye. Follow nyo si sa
Ah, ikaw nga pala sir, baka may uh, gusto kang shout out. Yan.
Shout out sa anak kong babae sa Leyte, Giselle Rimandiman.
Anong pangalan? Ayan, si Ma'am Giselle Ri, Diman Riman?
Rimandiman.
Riman Diman, dyan sa Leyte. Saan sa Leyte?
Leyte. Sa Leyte, Leyte mismo.
Leyte, Leyte. O, wala na? Sa misis mo?
Wala na po. Wala na. Nandito yung misis ko eh.
<laughs> Alright, sige, mga idol.
Thank you.